Please, huwag pong patawarin si Papa. Kasi takot na takot na takot na po kami dito. Baka kasi pumunta na naman dito ang kapatid niya eh.
Sir, sa oras na ikaw po'y lalapit sa bahay nila, papaaresto kita.
Ate, kuya, Bunso, sana maintindihan niyo si Papa. Pasensyahin niyo na ako. Ngayon hindi na makapag-alaga sa inyo. Hindi na rin makapagbigay sa inyo. Hindi na tayo makapamalingking ang dalawa. Makapagbanjing. Sana mag-aral kayo ng mabuti. Sa paglaki niyo, hanapin niyo na lang ako. Kung magkikita-kita pa tayo na buhay, pasalamat sa Diyos. Siguro ito na yung katapusan natin ng pagkikita siguro. Mahalin mo na lang mama mo.
Bakit ko kayo pinakulong ni Mrs.?
Dahil po sa doon sa adopted namin nga lascivious case under ano yun?
Acts of lasciviousness.
Opo. Opo.
Ano pong ginawa niyo sa anak niyo?
Wala po ako din ginawa doon una.
Eh, ba't kayo nakulong kung wala kayong ginawa?
Idol?
Ibig sabihin,
Eh, yan nga hindi ko nga po alam eh. Hindi kami.
umakyat na sa judge.
Opo, nagkaroon na kami ng arrangement, hearing po kami sa December 11.
So, on bail po kayo.
Opo.
At ang gusto niyo po mangyari is makipagbalikan kay Mrs., mag-sorry ka at makipagbalikan.
Opo, para sa katahimikan ng pamilya ko po. Gusto ko mabuo yung pamilya ko po eh.
Mabuo.
Opo.
Ilan pong anak ninyo bukod dun sa sabi niyo, yung isa adopted ninyo tapos yung isa tunay yung anak.
Dalawa po. Opo.
Ma'am Melogene, magandang hapon po, madam.
Opo.
Ano po yung inyong reaksyon sa kanyang kahilingan na humingi siya ng takot, makipagbalikan?
Hindi na po. Hindi naman siya okay, sir. Hindi yan siya nagbibigay ng kita niya. Tapos, pag magbigay siya, binibilang niya.
Sinusumbat.
Opo, sinusumbat niya.
Eh, obligasyon niya na kailangan buhayin niya bilang padre de pamilya ang kanyang pamilya.
Opo.
Hindi niya ginagawa yon.
Hindi.
Ano pong trabaho niyo, madam?
Opisina po.
Kumbaga parang useless itong si sir. Inutil. Pasensya na, sir, ha?
Ganun na ang ugali niya, sir.
Tapos may ginawa pa doon sa inyong anak.
Okay na ako, sir, nung naghiwalay kami na ano, ilang taon na po, maglimang taon. Magpupunta lang siya doon, magbigay. Dati 20 lang. <laughs> Tapos 50. Nung ginamit niya yung anak ko, 150. Binastos niya po. Pag naubos pa yung binili niya, sabi niya sa mga anak ko, ang bilis naman naubos. Ginaganon niya yung mga bata. Hindi naman kami nakikita niyan, sir. Kasi pagdating ko sa gabi, wala na po siya.
At
2015 po, sir, inakusahan ko siya kasi binugbog niya ako. Tapos, ginalakad niya ako palabas. Tapos, pagka 2019, nang babae po siya, sir.
nambugbog na ng babae pa.
Opo, yung DNA nila, babae ang gumastos niyan, sir, sa Canada naka-address. Hindi ko nga po alam, pina-DNA yung anak ko, sir. Hindi ko alam. Binigay, yung mga picture, sir, binigay niya sa kapitbahay ng mga bata, nakakahiya po talaga. Pinartner niya doon sa supervisor namin. Tapos, yun daw ang tatay ng anak ko.
Anong ginawa niyo po doon sa isang anak niyo na kinasuhan niyo siya?
Minulis niya na, sir. Ito po yung kaso namin.
Pinipinger niya habang nag-aano siya.
Oh, shoot.
Ito, sir, oh, salaysay ng bata.
Ay, yung bata mismo nagsalaysay.
Opo, hindi niya inamin pero yung last statement po niya sa text ng anak ko, ayan, mayroon naman po dyan. Hindi kami nagkagulo kung hindi niya binastos. Okay lang sa akin kahit di siya nagbibigay kasi may trabaho naman ako. Kakayanin ko. Ang gusto ko lang tahimik na buhay po.
<laughs> Awan ko, sir. Nanginginig po ako ngayon sa galit eh. Kung tutusin lang, sir, eh, ito mga narinig ko, parang hindi na po taon tingin ko sa inyo kung totoo ito mga sinasabi ni Mrs.
Hindi po.
Nambubugbog ka na, nambabae ka pa, minolestya mo pa talagang anak mo. At hindi ka pa nagbibigay ng pera, mamigay ka bare-bara, nanunumbat ka pa, napaka.
Hindi totoo.
Opo, sir.
Sir, parang hindi ka na tao.
Magbigay siya 1.5 tapos pagkatapusan, kukunin niyang buo. Sabihin niya pa sa akin mukhang pera ako.
Ba't ka pa pumunta rito, sir? Parang pinatulfo mo sarili mo.
Ganun po.
Hindi totoo talaga yan. Ang ako, nawala lang ang cellphone ko. Na doon ang mga picture ng pinamimili ko sa mga bata sa ilan na pagkain linggo-linggo dahil nga pinalayas mo ako sa bahay.
Po, mayroon dyan sa barangay po kami nag-ano, sir, kasi po
Yung
Hindi maano yung ano
yung...
bata po na minolestya, nakausap po ng mga social worker, DSWD.
eh.
Opo, opo, sir. Na may medical kami.
So, yung DSWD po ang kumuha ng statement.
Opo.
O sir, nako po, sir.
Kompleto po, sir. Naka-counseling pa kami. Nagka-counseling kami ngayon.
Eh makukulong na po ito. Tuloy-tuloy na yung kaso niya.
Galing po siya doon, sir. Nakabili sila. Mayaman naman sila, sir.
Mayaman ito.
Yung kabit niya, di ba nasa Canada?
Ah, nagsasama na sila ng kanyang kabit.
Hindi naman ako naghahabol sa kanya, sir.
O sir, ano pang habol mo? Eh baka naman kaya mo gusto makipagbalik kay Mrs. para makalusot ka sa kaso at hindi na ituloy yung kaso against you.
Galit ang bata talaga, sir. Sabi ko, mapatawad mo ba si Papa na? Hindi, mama.
Paano magagalit sa conversation namin ng bata mula nung ano?
Yun na nga. Believe ka nga sa bata eh. Hindi siya nagtatanim ng galit kasi takot siya sa'yo.
Anong takot sa'yo?
Nung doon ka nga sa bahay, sabi ko nga, grabe nak no, nagawa mo pang ano.
Maganda yung ano namin ng bata. August 20, nag-greet pa yung bata sa akin ng happy birthday, Papa. Sinundo ko pa, hinatid ko pa sa school.
Yung 25, sir, 25 hiniram niya po yan kasi birthday nga po. Yun pala, pagka 26, madaling araw umuwi po sila. Pinatabi niya doon sa harap, yung dalawa tulog sa likod. Hinihipo-hipuan niya na daw po.
Anong inipo-ipuan ikaw? Puro ka lang
Sabi niya, pagdating na lang sa bahay, 13 pa po.
Ilang taon po yung bata?
gawa ng istorya.
Sabi niya, pagdating na lang natin sa bahay, sabi, ayun, ginawa na naman po niya. Sabi niya, mama, wag mo na kaming ipairam kay Papa kasi dinidemonyo niya ako. Doon na po, nagsalaysay yung bata, sir, na ano. Sabi ko, ba't ganun ngayon ka pa nagsumbong? Natatakot po ako, mama. Sabi kasi ni Papa, hindi ako magsumbong kasi bibigay naman siya ng pera. Ganun po.
Oh, grabe. Sinusunog mo yung damit ko.
Bininta mo yung motor natin nga wala akong alam.
Yung kaso niyo po dumaan sa piskalya, tama?
Opo.
Tapos binigyan kayo ng pagkakataon para sagutin yung aligasyon against you sa piskalya.
Opo. Opo.
Ngayon, yung piskalya nag-imbestiga, nagpalabas ng kanyang resolusyon.
Opo. Opo.
At doon sa kanyang resolusyon, nagkaroon siya ng probable cause na para iakyat yung kaso sa judge, sa korte.
Opo.
So, ibig sabihin, nakita ng piskal na talagang may dahilan na para ikaw ay labasan ng warrant na para ihiri ang kaso sa korte. Ang tawag po doon, probable cause. Yung judge ay yung piskal naniniwala doon sa sumbong ng bata against you.
Opo. Opo. Opo.
Sir, kaya nga nandiyan ka ngayon sa korte, I mean, may hearing ka sa korte, ililitis yung kaso mo dahil mismo ng piskal naniniwala sa sumbong ng bata na merong dahilan upang yung kaso ninyo iakyat sa korte.
Opo. Opo.
Ngayon po sir, sabi mo sinusunog yung mga damit mo. Tama lang, dapat pati kaluluwa mo isunog.
Oh.
Hindi kita tutulungan, sir. Good luck po sa iyo sa iyong kaso. Ano po?
Opo. Opo.
Hindi ako tutulong sa iyo. Ni singkong duling, wala po akong ibibigay na tulong sa iyo. Good luck po sa inyo, sir.
Idol, gusto ko sana malaman lang rin kung sino talaga ang totoo ng tatay ng anak ko, ng anak namin yung panganay.
Galit nga yung bata eh.
Sir, mas matindi yung ginawa mo, sir, na minolestya mong anak mo.
Hindi po totoo yan, Idol.
Wala nang titindi pa doon.
Hindi ko talaga nagawa yun sa anak ko kasi nga wala na akong time.
Kaya nga sir, hindi sana ako ano ng piskal eh.
Sir, ang ginagawa mo, binabalikan mo siya kasi kinasuhan ka.
Opo.
Ngayon, hinahanapan mo siya ng butas para mabaliktad siya, para mawala yung focus doon sa kasalanan mo na matindi. So gusto mo ma-divert yung attention, siya ngayon ang pagbabalingan mo ng kung ano ng akusasyon.
Hindi ay nagdag kasi, Idol.
Ayan sir, oh, ginawa niyang picture. Anong penalty niyan sir sa ginawa niyang picture po?
Ito, Idol.
Baka ma-cyber libel ka pa dito, sir. Nako, madadagdagan pa ng ano, sir, dito.
Supervisor namin yan sir.
Nako, yung bata, pinost mo sa social media.
Opo. Magdidemanda yan sir, magdidemanda yan sir.
Hindi, sa ano lang, Idol, dyan ko lang nilagay, tingnan ko lang kung ano.
<laughs> Yan sir.
Ito ba pinost mo? Ito ba yung nakapost social media?
Pinamigay niya sa mga kapitbahay po yan.
Hindi.
Patay kang bata ka.
Oo. <laughs> Ay sir.
Dagdag kaso ka rito.
Sir namin.
So pinost niya itong bata at saka
Magkamukha.
Opo.
supposedly na pinagsulosan niya na kumpare na ito ng tatay.
Opo. Opo sir.
Sana hindi ka naman pumunta kasi dadagdagan ko yung kaso mo. Malaking kahiyan to para sa anak.
Sobra. Galit sa kanya yung bata ngayon sir.
O, trauma sa anak mo ito.
Sabi nga ng anak ko, wag mo akong dalhin mama, masuntok ko lang si papa.
Tapos insulto kay misis.
Hindi ko na papa yun. Problema ngayon sir, minsan pumupunta yan siya doon ng mga bata lang sir. Gusto ko sana yung protection order kasi nasa trabaho po ako sir. Ang gusto niya kasi sir, naghabol siya sa biconjugal daw po. Pumunta nga doon, record-record. Kaya yung mga bata nagtatakbuhan pag nandun siya.
Grabe talaga.
Pero paano ka magkakaroon ng visitation rights samantalang hindi mo nga inaangkin yung anak mo, ang kapal ng mukha mo, sir.
Pumupunta ron.
Sinasabi mo nga na hindi mo anak, pagkatapos humingi ka pa ng visitation rights.
Mm.
Eh kung hindi mo anak, di wag mo nang bisitahin. Sir, ang maitutulong ko sa inyo, sir, honest ha, ipa-psychological therapy ko kayo or
Yun sabi.
Ipa-drug test mo na lang sir.
nagda-drugs ba ito?
Parang.
Kailan ho kayong huling gumamit? Sa matatandaan niya,
Hindi pa po nagagamit. Matagal na ako nagagamit kasi pinatigil na ako nung pagpamilya ko na.
mga ilan? Mga ilang taon na pa hindi gumamit ng drug?
Nagkaroon ako ng pamilya matagal. Yung pamilya ko, 2001 eh.
Anong ginagamit niyo noon?
Yun nga, yung sabong nga siya, idol.
Kaya ito sir, meron tinatawag na hair follicle test. Kukuha dyan ng isang strand o dalawa sa buhok mo. Malalaman yun up to 6 months. Okay pa sa'yo yun.
Opo. Okay lang po. Kahit saan po.
Papatest kita. Malalaman kung sinungaling ka o hindi.
Okay lang po.
Pero immaterial na yun kung tutusin sir kasi naghihiring na kayo sa korte doon sa dinimanda ni Mrs.
Opo. Senator po, Raffy, lumabas kasi sa DNA na negative naman yung result.
Sa Canada naka-address.
Inaalala po namin mga researcher po, sir, paano daw po maisasagawa po yung DNA testing, paano daw po nadala sa Canada yung DNA samples nila.
Friend doon.
Kaya po, vine-verify po namin ngayon.
Hmm.
Kasi sir, para mapa-DNA test itong bata,
Opo.
Opo, opo.
kukunan po siya ng sample. Kinunan ba siya ng sample dito yung bata?
Opo. Opo.
Saan siya kinunan ng sample?
Una ko kinunan, buhok po. Hibla ng buhok na may laman. May buhok po.
Buhok?
Tapos hindi nila na-detect. Nagpadala sila ng Kate swab dito.
Okay.
Tapos kinunan ko ng laway ang bata.
Okay.
Kasama ko at saka yung dalawa kong anak. Tapos pinadala ko through LBC, Senator.
Okay. Ikaw ang kumuha.
Opo.
Ay dapat hindi ikaw.
Tapos,
Kasi pwede ka naman kumuha ng laway ng ibang bata dyan, kapitbahay, ikaw naman. Dapat hindi. Ang kukuha dyan, yung certified at qualified na health worker na siya ang gagawa ng pagtetest.
opo. Tatlo kami
<laughs> Hindi ko alam kung matatawa ko sa'yo, mainis. Attorney Garrett,
Ay, hindi ko naman kasi.
Yes po, Sen. Magandang hapon po.
pinagkakalat niya yung picture ng bata, anong kaso doon?
Yes po. The only purpose, ang intention niya dyan is pamamahiya. It falls squarely into that kind of child abuse po. Second, Sen, kahit po siya ay bata, ang victim natin, pasok pa rin po siya sa ating Anti-Cybercrime Act ng cyber libel. Hindi po kailangan sa social media, Sen, as long as may publication ang pamamahiya, it falls under cyber libel din po.
Meron ka ng acts of lasciviousness, meron ka pang cyber libel, meron ka pang child abuse. Naku, tatlo na. Hindi ka na sana pumunta rito, hindi nadagdagan yung kaso mo. Sorry sir, ha? Napasama ka patuloy. So ma'am, may dagdag siyang dalawang kaso. Kung gusto niyo po i-pursue yung dalawang kaso, magsabi lang po kayo, tutulong po kami si Atty. Garrett.
Mami Lojin, sorry na lang sa lahat ng mga nangyayari. Ang gusto ko sana mangyayari sa atin, mabuo pa yung pamilya natin. Kasi masaya naman.
Hindi.
Saka yung mga anak natin, para na lang dapat sa mga anak natin. Paglaki nila, mayroon din silang tatay na makikita para mapagbigyan.
Hindi na, sir. Napopobya yung mga bata sa kanya.
Willing ka ba o hindi willing na dagdagan ng dalawang pangkaso yung meron siya ngayon sa korte? Sinabi ni Atty. Garrett.
Kakahiya dun sa lalaki, sir, eh, nung pinagbintangan niya.
Yung lalaki pwedeng magdemanda rin yun.
Opo, magdidemanda si Kuya Ray.
Nako po, apat ng kaso mo, sir. Patay kang bata ka. So, ikaw po, magdidemanda ka pa ng cyber libel at saka child abuse o hindi na o ituloy?
Ang trabaho ko kasi, sir, apektado pag puro ako lakad. Ako lang mag-isa naglalakad po eh.
Opo.
Gastos pa.
Okay, so sir, eh, mukhang siniswerte ka.
Oh.
Yung dalawang kaso raw, hindi na.
Yung cyber libel sa child abuse. Pero yung lalaki na napahiya, magdidemanda yon.
Opo.
So meron kang dalawa pa rin kaso. Ne, may gusto ko sabihin, sige, go ahead.
Hello po. Ah, okay, about po kay Mama, please wag pong patawarin si Papa. Kasi takot na takot na takot na po kami dito. Baka kasi pumunta na naman dito ang kapatid niya eh.
Sir, huwag ka nang pumunta doon sa bahay ninyo. Tatawagan ko po yung pulis, tawagan ko yung barangay, magbigay ng barangay protection order. Sa oras na ikaw po ilalapit sa bahay nila, papaaresto kita.
Pati po sa trabaho ko, sir, pinupuntahan ako doon.
Pati sa trabaho, sir, madadagdagan ulit yung kaso mo.
Opo, opo. Opo.
Ayaw mo naman dagdagan, di ba?
Opo. Ate, kuya, Bunso, sana maintindihan niyo si Papa. Pasensyahin niyo na ako. Ngayon hindi na makapag-alaga sa inyo. Hindi na rin makapagbigay sa inyo. Hindi na tayo makapamalingking ang dalawa. Makapagbanjing. Sana mag-aral kayo ng mabuti. Sa paglaki niyo, hanapin niyo na lang ako. Kung magkikita-kita pa tayo na buhay, pasalamat sa Diyos. Pero kung hindi na, pasalamat pa rin sa Diyos. Basta asikasuhin niyo yung pag-aaral niyo. Makatapos kayo sa pag-aaral niyo, alagaan niyo na lang si mama niyo. Mahalin niyo si mama niyo dahil yan ang nagpapalaki sa inyo. Salamat sa inyo lahat sa pagmamahal niyo o pagkakikilala niyo sa akin bilang isang tatay. Siguro ito na yung katapusan natin ng pagkikita siguro. O malay mo may awa rin yung Diyos. Baka magkita pa naman tayo. Maintindihan niyo rin yung paglaki niyo. Ate, dahil hindi ka naman tunay na anak ng mama mo, ikaw na magdesisyon paglaki mo na kung ano ka.
Ano, yan yung ampon.
Alam mo naman ang buhay mo. Kung minsan sinasaktan ka ni mama mo, sinasabi mo sa akin, nga kukunin kita pero wala akong magawa eh. Mahalin mo na lang mama mo.
Ako po, sabi kanina, gusto kayo matulungan, pero ang tulong na maibibigay ko sa inyo ay papakonsulta ko kayo sa isang mental expert.
Opo.
Yun po, kaya ko pong gawin yun. Yun po pwede ko maitulong. Bukod doon, wala na pong iba.
Opo.
Sige sir, good luck na lamang po. At medyo kahit papaano, and natuwa naman ako yung paghingi mo ng apology kay Mrs. sa mga bata. So ganoon lamang po, Mrs. Ano. Okay, salamat po sa pagpunta, Mrs. Good afternoon po sir and good luck po sir.